Ang ina. Andrew Tumambing, still in the Philippines. Andrew Tumambing! Talikod! With mhackhulhet Aha. Continuous live feed lang po ito. Ayun o, para kay Sab. Puta, nag-fail. Susunod na po si Mr. Tumambing. Ano kaya gagawin niya? Woo! Yung round off mo? Medyo mabagal eh. Medyo mabagal. Mhackhulhet Aha. Oh, mabagal men. Do yung ulo mo nakaharang.
Sorry ah.
Oh. Hindi, si Drew muna ulit. Uy, wag ka dyan. Kasi pag flip niya makakaharang ka. Andrew Tumambing, fail. Ako nga pa, fail ako. Gusto ko mag-fail ng malupit.
Ambisyoso.
Gusto ko mag-fail ng malupit. Continuous feed yan ha. Wag mo na
Parang pwede ilatag lang kasi dito.
Capture moment.
Oh. Ginulo mo pa eh.
Dapat kita yung pag nag-fail na. I-ano nyo na lang, i-highlight nyo na lang.
Eh!
Ah.
Ano yung tsura nung...
Mhackhulhet Aha! Boom! Nice! Andrew Tumambing. Di pa nga lumalagpas ng 2 minutes yung video eh. Ge! Landi. Nakikita nyo ba yung mga nakasplit na babae kani-kanina lang?
Boom! Nakaganon yung paa.
Ako nga, pa-fail ako.
Iisip ko kung anong gagawin ko. Yan mo lang oh. Pagtalang mo, higa mo lang. Lakda mo.
Para to sa'yo, alam mo kung sino ka.
Para ba yan kay Kat? Para ba yan kay Chay, Drew?
O sige, ito. Para kay Keyo.
Ano tag yun? Para kay Kat?
Para kay Keyo.
Boom!
Sadya ba yun? Ito. Para kay JM. Sadya ba yun? I love you, baby! Ikaw, gawa ka naman para kay Sab.
Oh. Ikaw naman, Drew, para kay Chay.
Itong gagawin ko ngayon, para sa babaeng susunod na mamahalin ko.
<laughs> Boom! Sampa. Ako naman, kay B-Boy Slave.
Para kay B-Boy Sleeve, I choose you, Sab! Ah! Isa pa, isa pa, yung maganda naman. <laughs>
Wait.
Isa pa nga. Ako, mag-ultra fail ako ulit. Ito para ito dun sa baklang na umakyat sa akin sa jeep.
Para kay Kat? Hindi mo na mahal si JM?
Isa muna para kay Kat.
Wala ka para kay Kat! Yari ka kay JM! <laughs>
Para kay Charmaine.
Naku, yari ka kay JM!
Para kay Charmaine to ha. Tingnan mo to, JM.
Eh, para kay Sherman daw! Naku, wala na! <laughs>
Bago suicide ka.
Ay, para naman kay JM! Nagselos na siya.
Para kay JM. Mahal na mahal ko yun eh.
Bahan nga galing dito. Ay? Ay?
Para kay Kat!
Uy, bumaba. Oh, nakita mo yun! Sabay, sabay, sabay.
Para kay Kat! Boom! Para kay Kat! Ganito dapat oh. Talyo no, ganito. Pag ganun!
Diretso lang yan sa
Isa pa, isa pa.
Ulit. Ganon. Ganon. Huwag ganon, huwag ganon. Huwag ganon. Yung ganun dapat ito, totoo. Totoo na.
<laughs> Yun yung totoo!
<laughs> Totoo yan, totoo. Di ba, Drew? Totoo yan, Drew. Ganun dapat ang tama. Para kay Kat, hindi niyo na mahal si JM.
Tangina mo, Mac.
<laughs>
Yogi JM, I love you.
Eh, paano si Kat? Talion, paano mo si Kat?
Pataas nga yung talon.
Paano? Dep, Talion, sabi mo muna para kay Kat.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Pero, para kanino yung backpack mo?
Para to kay Kat.
O, para kay Kat daw na ko, si JM hindi raw. Boo! <laughs> Gago ginagawa mo, katarap na duwa yung ginagawa mo.
Oh, to para to kay JM. Mahal na mahal ko yun.
Mahal na mahal mo si Kat?
Takbo mo, takbo. Yung backpack mo.
Ako nga ulit, para nga to sa ano? Para to sa mga ganyan ganyan. <laughs> Ito na yung tama.
Para ito dun sa mga iniispat ni mhackhulhet gamit yung kanyang 360 technique.
Para dun sa coach na crush ni Mac.
Oo, para dun sa coach na crush ni Mac. Hanapin nga natin yung coach na crush ni Mac. Nasaan ba yung zoom dito? Zoom. Ayaw niya mag-zoom. Okay, mamaya na lang. Mhackhulhet, aha, para sa kagaines. Woo!
What? <laughs> Last, last.
Oh, isa naman, galing kay Mr. Tumambing, para kay Chai. Paano ba ito i-zoom, pare?
Wala na zoom yan. Game, stop na natin. Para kay kanina yan? Para kay Kat ba yan?
Hindi, para yung kay JM.
Hindi, ba't kay kanina? Para kay Kat?
Yun, napansin mo yung para kay Kat fail, yung kay JM hindi.
Hindi, kasi fail. Kasi hindi mo siniseryoso.
Gago ka!
Nilalaro mo lang si Kat.
Drew, para kay kanina ba talaga yung ginagawa ni Talion?
Hindi ko alam kung kay Charmaine o kaya kay Kat eh. Pero sigurado yun, wala kay JM yun. Hindi para kay
Ako talaga, ang alam ko talaga kay Kat. Promise. Ma-fail na tira ni Talion. Yan, Talion. Para kay Kat yan, promise.
JM, huwag ka makinig doon. Alam mo naman, napag-usapan na natin yun, mahal na mahal kita.
Mahal daw, Drew, mahal daw. Bakit puro Kat? Ba't puro Kat?
Oo nga, bakit puro Kat? Kung mahal ka niya, walang Kat. Kung mahal niya, walang Kat, walang Charmaine, JM lang.
Oh, JM lang. Buti nga ako eh, no? Sa'yo lang talaga ako eh.